Oops, kumusta mga kaibigan? Shout out po sa inyong lahat dyan. Ito yung ating mga sili. Yan, ang kapal ng ang mga bulaklak. Makapal ang kanyang bulaklak mga kaibigan. Tulad nito. Nga next month, ma-harvest na po ito mga kaibigan. Ito yung ating mga sili. Ito yung ating mga sili mga kaibigan. Nasa 1,000 po ito kapuno. Yan, ang bulaklak na mga kaibigan. Yan, magandang ang dating. Green ang mga dahon. Ito yung ating mga sili, labuyo mga kaibigan. Ganda ng bunga mga idol, oh. Ang kintab ng kanyang bunga. Yan, ipalapit ko sa camera. Ang kintab ng kanyang bunga mga kaibigan. Ito yung ginagamit ko mga kaibigan, ng Crop Giant. Foliar fertilizer po ito mga kaibigan. Kaya makintab yung mga bunga ng mga sili. Ito yung sikreto ko mga kaibigan. Hello guys, kumusta? Yan po ating mga sili guys. Kondisyon ng ating mga sili kay laging umulan. Yan po ating mga sili. Daming bulaklak mga kaibigan. May mga bunga na po yan. Hindi na yan bulaklak mga kaibigan. Hindi na yan bulaklak. Bunga na yan kaibigan. Kaya ang ganda mga kaibigan. Laging umulan. Hi guys, magandang gabi guys. Ayan po ang aking update guys, aking mga sili. Ang iba may mga hinog na, ang iba na bulaklak, iba maliit pa. Yan po ang aking update. Nasa 1,000 kapuno po yan mga kaibigan. At shout out sa aking magandang misis. And God bless everyone at magandang gabi.